Magandang umaga po sa atin. Yan po mga ka-farmers. Yan po guys. So, tatak farmers po yan. Yan, nandito po tayo kasi nagbaligya po tayo ng mga fruits natin dito. Hindi lang po yung pagpa-farmers yung ginagawa ko, kundi yung pagbibinta rin ng mga product, produkto natin. Kaya katulad nito is yan po yung mga dragon fruits natin. Yan po guys. Yan. Nagbibinta po ako ng mga kadragonan dito sa Cagayan. Sa Oriental. Yan po guys, yung mga produkto natin. Ito po is kukuha, kukunin na po ito sa suki ko sa mall. Yan po guys. Yung pinaka dragon fruits natin guys. So, binibinta ko po dito. Yan po, hindi lang po ako farmers, kundi isa lang po din akong negosyante na kumbaga pa na maligya din para din mga pang kumbaga pa yung sa tawag anak, yung nagbibinta dito sa farmers market ito po. Tapi kapag yung may bunga yung mga produkto namin is kami yung nagbibinta guys. Yan po guys. Sana masuportaan nyo yung YouTube channel ko.
Sini sa basin magkuhan.
Ay, hinog na na iti, ipakaon na niya.
Hindi lagi sa di pa ni siya ganang hinog.
Eh, ay, di pa. O, kana kana na. Hmm.
Kani ibalik ni.
O, kana kana te. Yan po guys. Yan. Binta-binta lang po tayo sa dito sa kuan. Dapat tayong lingaw guys. Yan po, tatak po mga farmers. Yung mga farmers po, kailangan po natin suportaan yung mga farmers kasi sila po yung nag nagbibinta sa kanilang mga produkto. Katulad din namin, na isa din mga farmers, may mga farm. And support po natin yung mga farm natin guys. Support po natin. Tataguan na po natin ito kaya baka ma makuan sa iba. Yan po guys, support mo na lang yung mga YouTube channel ko guys. Baka gusto nyo mag mag-support ng YouTube channel ko guys. Paki-support naman dyan sa mga ka-farmers dyan na nag amulo pa lang nagkuan. Yan po guys, support my YouTube channel and thank you for watching this video and di rin ako taman guys kasi mamaligya pa ako guys. Salamat.
Shout out, shout out.
Po, shout out po sa aking kauban po guys. So, yan po guys.